Pagkatapos nga kumain ni Maron ng agahan, ginayak ko naman ang kanyang babaunin sa school. Ipinagluto ko nga siya ng tortang corned beef at fried chicken. At pagkatapos ko igayak ang kanyang agahan, inayos ko naman ang kanyang baunan at mga gamit niya sa school. At napakabilis nga ng araw, Lunes na naman, nakakaloka. <laughs> At hen nga at pinaliguan ko na. Napakaaga nga namin gumising, nakakaloka. Kaya pala hindi na ako makatulog, alas singko na pala. <laughs> Naunahan ko nga yung alarm clock, nakakaloka. Palibhasa, napakaaga namin natulog kagabi, napagod yata kami sa kalilibot kahapon. <laughs> Kakaloka. At hen nga at inaayos na ng anak ko ang kanyang mga gamit. May double check pang nalalaman ang anak ko, nakakaloka. <laughs> Minsan kasi may nakakalimutan akong ilagay tulad ng kanyang bimpo at damit pamalit. <laughs> At hen nga at ready na ang anak ko. Maaga nga siyang pumapasok at ayaw nga daw niyang malate. At hen na nga at ihahatid ko na siya sa labasan. Yan nga ang araw-araw namin ginagawa kapag may pasok. Paulit-ulit lang ganun. <laughs> Kakaloka. O siya anak, mag-iingat ka palagi at mag-aaral mabuti. At syempre ako naman ang gagaya. Bago nga ako magtrabaho, abay magpapaload muna ako at naubusan na ako ng load. At magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw. At mag-iingat tayo palagi para sa ating pamilya. At hena nga at magtatrabaho na ako. O di ba? Kuratsa ng kuratsa. Ini-enjoy ko lang yung aking araw-araw na pagkatrabaho para hindi ko maramdaman ang pagod. Relax, ganon, para magaan lang. <laughs> Huwag nating iniisip na mahirap ang ating trabaho. So ayan na nga at nandito na ako sa Gapan City, Nueva Ecija. <laughs> Sa aking susunod na pasyente. At pagdating ko nga sa bahay nila at nag-warm up na ang lola nyo, o di ba? <laughs> Kakaloka. I-enjoy lang natin ang ating buhay at maging masaya tayo araw-araw. Good vibes lang, di ba? Para magaan ang ating buhay. At magaan pumasok sa atin ang swerte, hindi mabigat. At hen nga at pinamerienda nila ako ng halo-halo, napakasarap. <laughs> So hen nga at nakasakay na ako ng minibus papunta sa susunod kong pasyente. At syempre hindi mawawala ang traffic. <laughs> Kakaloka, kahit saang lugar meron yan. Dito nga pala yan sa Jaen. Paano ginagawa ang mga kalsada nila? So ayan nga at nakasakay naman ako ng tricycle papunta sa susunod kong pasyente. O, di ba? Toxic. <laughs> Okay lang yun. At ayan nga, nandito na ako sa kanilang bahay. O, di ba? Napakaganda ng kanilang bahay. Centralized. <laughs> Sana all. <laughs> At tapos na nga ako magpasyente dyan at ihahatid na nila ako sa kanto. At aariba na nga ako sa huling pasyente ko, o di ba? At hen nga, at tapos na ako sa maghapon kong pagkatrabaho at pupunta na ako dito sa palengke para mamili ng ulam. Heto nga ang binili ko. Paano eh para ako nasuya sa kinain namin ni Maron kahapon. <laughs> Kakalokang sanggip sala. At syempre bumili na rin ako ng pagkain ni Maron at uulamin niya para bukas at baon niya sa school. At bumili na rin ako ng gamit niya sa report. May gagawin nga daw siya, o di ba magre-report ang anak ko. So hay na nga at bumili na ako ng bigas ko at pauwi na ako niyan. At pagdating ko nga sa bahay, wala nang pahinga-pahinga. Iginayak ko na yung aking ulam. At syempre nagsaing na din ako, o di ba? O walang kapaguran yan, sabay-sabay. <laughs> Mamaya na ako magpapahinga pag matutulog na ako para minsanan na lang. <laughs> Kakaloka. At hena nga at igagaya ko na ang aking iluluto. Inihanda ko na ang bawang, sibuyas at kamatis. At syempre, lilinisin ko na rin ang mga gulay. At lalagyan ko nga ng napakasarap na tinapa. Pakbet ang iluluto ko ngayon. <laughs> Kakaloka. Ang sarap! Iginisa ko na nga, inilagay ko ang bagong at ang tinapa. At inilagay ko na nga ang mga gulay o konting mekos-mekos. <laughs> After imekos-mekos, takpan. So hayan nga at nakaluto na ako at lalabas naman ako para sunduin ang anak ko. At hayan na nga at lumabas na ako para salubungin ang anak ko. Napakainit, nakakaloka. At hayan na nga ang anak ko parating na kasama ang mga classmate niya. Abay mga tuwang-tuwa nga habang naglalakad. So hayan na nga at pauwi na nga kaming dalawa. Hapon na pero napakainit pa rin, nakakaloka. At binidyo ko nga ito, o diba ang cute-cute. <laughs> Kakaloka. At hayan nga pagdating namin sa bahay, inayos si Maro ng kanyang report at bukas na daw nila ipapas, nakakalokang bata. O di ba na toxic agad siya, nakakaloka. <laughs> At sabi ko nga sa kanya, makikinig siyang mabuti sa mga instruction ng teacher niya. Napagalitan ko tuloy. So ayan nga at kakain na kaming dalawa. Yan nga ang mga ulam namin ngayon. At napakasarap nga ng niluto kong pinakbet, nakakaloka. Napakasarap pala kapag tinapa ang sahog. Naparami nga ang kain ko, palibhasa hindi pa ako nagtatanghalian, nakakaloka. <laughs> Kain po tayo. Ano pong ulam nyo dyan? Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng nanonood sa amin. Sana po wag kayong magsasawa kahit kokonti po kayo. Kahit na sobrang pagod na pagod ako, ginagawa ko pa rin mag-vlog. Minsan nga tinatamad na rin ako. <laughs> Charot! Hanggang sa muli, mahal na mahal namin kayong lahat. And I thank you. <laughs> Kakaloka!